Sasabi mo na first class talaga ang pagkakagawa.
Namangha ako kasi napakaganda ng design, mataas at malaki yung ano yung capacity niya.
Ah, may kasanayan na ang Iglesia ni Cristo sa pagtatayo kasi alam naman natin, ah, expected na na marami nang ginawa nga. Eh. Kaya nga sa, sa simula organisado. Pagdating naman sa, sa disenyo, nakakatuwa sa inyo eh.
Amazed ako kasi nandun yung elegance ng structure. So, ah, yun po yung pinaka napabilib ako and nafe-feel ko po na kahit nandun po yung elegance niya is very welcome po yung, yung ambience po ng loob ng structure ninyo. And ah, isa po po sa na-observe ko is napakaaliwalas po tignan, lalo na po yung kulay. Which is fan po ako ng mga, mga pastel colors. So na-amaze talaga ako sa ah, napakagandang combination ng colors po ng structure ninyo.
Standard yung design ng ano ng iglesia, pero para mas malaki ito, mas mas bago yung design nito sa pagkakita. Sa geographic location, uh, na masasabi kong uh, convenient ang location dahil malapit ito sa highway. Um, main road din naman tong solid road and accessible din siya sa lahat. So, malapit din siya sa mga hospital, sa mall, at sa palengke. So, ma madali siyang puntahan. Bilang isang geodetic engineer, masasabi ko napaka-solid ng ano ng mga boundaries nyo na tinatag. So, makakapal yung ano yung kanyang uh, pader. Hindi tulad ng iba na tinipid lang talaga. And then makikita ko yun sa mga sa shape ng lupa, sa daloy ng uh, daloy ng tubig. So lahat talaga napag-aralan nito na sa kalsada lahat ang daloy ng tubig. So hindi talaga babahain.
Sa plano pa lang, alam namin na it is eh, structurally fit. Yung fit for construction. Ibig sabihin, strong and permanent construction.
May mga makabagong uh, sistema at mga modernong uh, plano ang uh, tinutupad dito at ginawa ng mga arkitekto. Makikita naman natin sa resulta na talagang uh, napakapulido ng pagkakagawa nito at saka sa pagkakadesign nito.
Nung pumasok na po ako sa main hall, doon ko po na ano na sobrang sarap po sa pakiramdam. Talagang yung parang ang saya-saya po namin, ang galak na galak kami.